Okay, mga ka-solar, may lakad tayo ngayon. Abangan nyo kung saan tayo pupunta ngayong araw. Joyride tayo kasama si Joseph. At kasama rin namin ayun yung dalawang nakamotor. Sila Ewan, George, at Jason. Mga kasolar, samahan nyo kami at mayroon kaming mga susuguring mga bahay. Tara na dito sa Joyride tayo. Mga kasolar, ingat tayo pagpupunta sa lugar na ito dahil medyo makitid ang daan. Lalo na sa mga baguhan, huwag kayong manggigitna o lilipat sa kabilang linya. Kasi delikado, baka may mabibilis o malalaking sasakyan kayong makasalubong. At dito rin nga makikita ang daan papuntang Tatlong Krus na mas kilala dito sa Paete din. Dito yan sa kaliwang yan, pababa. Makikita mo yung mga bahay na yan, ibig sabihin lumagpas na kayo. Yan ay kung galing kayo ng Paete o Barangay San Antonio o Longos. Okay? Huwag kayong lalagpas papuntang Tatlong Krus, mga ka-solar. At dito naman, mga ka-solar, sa kaliwang bahagi din o kaliwa, yan ang daan papuntang Tubog o yung ginagawa ding windmill dun sa lugar na iyon. Pag dumiretso naman tayo, papunta ng Sitio Papatahan. Ito naman ang daan, pag nakita nyo yan, lagpas na kayo. Ito namang daang ito ay pagawa ng NESDA, private organization or company yata. Sila nagpagawa nitong daang ito papunta mismo sa bayan o lugar ng Papatahan. Kagandahan dito, sementado na hanggang doon mismo sa kanila. Salamat sa NESDA. Ito nga, dire-diretso na.
Wiggle din siya.
At walang problema dahil sa maayos at sementadong daan na ginawa nila. Okay, gusto kong ipakita sa inyo itong sementadong daan mismo patungo sa Papatahan. Sa mga hindi pa nakakapunta o nakakaalam na sementado na hanggang dito, ito at mismong pagmasdan ninyo. Simula dun sa taas hanggang dito mismo sa Papatahan. Ayan, dire-diretso na. May mga tanim pa dito. Dati yan, parang lang, mga damo. Ngayon, puro tanim na. At eto na nga, may mga banderitas. Ito na mismo yon, Sitio Papatahan. Okay?
Literal na, pogi.
Nasaan ang pugo?
Ayan! Pugi ba? Pugi.
Mamumugo. <laughs>
Mga solar!
Pogi.
Mamumugi. <laughs> Mamumugi.
Tara, samahan nyo kami dito mga ka-solar.
Tapos i-voice over din mamaya.
Hindi na.
Hubuan na
Dito tayo kala ma'am. Wala na. Ang daming bisita kala ma'am. Oh, dito tayo kanila ma'am. Ang ating first station. Kila ma'am Sheila. Hello ma'am. Fiesta ulit kami. <laughs> Mga mahihiyain kayo.
Fiesta po.
Happy fiesta. Okay, let's eat. At mga ka-solar, nagkamali yata kami ng pinuntahan. Dahil akala ko ay piyestahan. Yun pala ay Christmas is in the air na pala dito na kinakanta ng bata. Pero joke lang, favorite ng sigurong kanta yun ng bata.
Okay, pagkakain.
Kaya nakanta niya ngayong araw ng kapiestahan dito sa kanilang lugar.
Salamat. So, ito yung kanilang basketball court. Dito rin sila nag-amateur singing contest at nag disco kagabi. May disco daw rito kagabi. Ito kanilang plaza. Ito kanilang chapel.
Dito ako pa nagtapon. Dito to.
Dito tayo kala paring Waldo.
Tiya.
May tiya ka ba dito?
Hmm.
O ba, may tiya ka pala dito ha. Nawawalang tiya. <laughs>
Wisit!
Ito kala paring Waldo.
May bilyaran sila doon, oh.
Saan ba?
Dito. Kita kala paring Waldo. Ah! <laughs> Si ano pala. Oh, dito. Anto kasi paring Waldo.
Ay, doon lang sa kubo.
Sige. Pasok na kami rito.
Bay, mag-bless naman lang sa ninang mo.
Ah, sila mga taga San Antonio.
Tsaka sa ninong mo.
Ikaw naman.
Sayang naman ang aking pagiging ampon.
Oo. Easy content, busog ko.
Kaya
Magandang tanghali.
Sige, kain lang kayo dyan.
Happy pista po.
Napaka-excited naman itong dalawa at nagkakahalabid pa ang mga kamay.
Ito yung kay George, konti lang yan. Konti lang.
Dahan-dahan lang, maraming handa sila paring Waldo.
Parang bagyo.
Nakaranas naman na. Obra araw-araw may hawak din pera.
Ah, sila ano, Omar. Oo.
Siya si Paring Waldo at ang kanyang asawa, ang may-ari mga kasolar na itong bahay na aming pinuntahan.
Kasama yung ilang bang anak? Dalawa yata. Okay.
Pahinga pa ako.
Pagkatapos, dito muna.
Diskuhan kagabi, tapos may tent pa. Camping.
At eto na nga, ang epekto ng pamimiesta na sobrang nabusog dito sa papatahan. Ito ang epekto, hindi yata nakainom ng gamot.
Kaganon-ganon lang si Ewad.
Paano?
Di wow. <laughs> Uy, konti lang. Salamat po sa may bye. <laughs>
At yun lang, bye-bye na!
Ito. <laughs>